Okay, mga kalakad. Good morning, 11:05. Ito ngayon tayo sa Bangkerohan. At iano ko, i-video ko lang ang sitwasyon dito. Ito ngayon, papasok ito, ito, ang daan ito papuntang norte. At ito, papuntang, ito, ang mga harapan ko, may mga signboard na ganito. At dito, ang kalsadang ito, papuntang ano, papuntang south, parang south. Pero andito pa rin ito sa palengke ng Bangkerohan at papasok tayo ngayon doon sa loob, mga kalakad. So ito ang daanan dito, ang shortcut. At pasok tayo doon, kaya may yung tanong tayo doon, banda sa may karnihan. At ito ang entrance, ang daming paninda, mga kalakad. Oh, ito. Sarap pala ba? Ito, mga bigasan, mga kalakad. Ito dito, makasalubong natin ang mga tao. Dito may mga ano dito, may ewan mo, ito dito may mga panindang mga ano dito, solid. So ayan, ang daming mga paninda dito, mga kalakad, at magtanong-tanong tayo dito ngayon kung saan banda yung mga chlorine na mga display. So doon banda sa may karne daw. Ito ngayon, ay ito, madilim dito pero may mga ilan-ilang ilaw, mga bumbilya dito. So ayan. Banda dito. Magtanong-tanong lang tayo sandali. At dito na mga kalakad. Pumasok tayo dito. Ganito kasi sa dami ng mga paninda dito na parang sabihin natin negosyo na ng mga may-ari dito. Ayan. Pasok tayo doon sa may mga karnihan. Oh. Ang dami ng mga negosyo paninda dito, mga kalakad. Oh. Anong tayo? Hello, ma'am.
Amira. Amira, tayo.
Ito na ang palengke dito namin sa Bangkerohan. Sabaw at ito malapit na tayo sa mga karnihan, mga kalakad. Ito kadami ang mga paninda dito ang karne.
Wala.
Kung tanong lang tayo, mga kalakad.
Pitik na sila pagpitik.
Sige, sige, pitik.
Oh, pitik na! Jonas! Pitik na Jonas!
Ayan.
Asa mo nang tatanaw mo? Asa mo nang kwarto? Ano tanaw mo? Kani siya?
Sa YouTube channel ko, Facebook page, na ako Facebook page.
Walking Brother.
Oh, ayan. Paki-subscribe lang po, pakapin ba? Okay. Okay, shout out mo na. Pangalan?
Rona!
Runa? Runa lang, wala nila.
Judy!
Ah, okay.
George! Ate Belen!
Okay.
Jonas!
Ate, okay. Ayan. So, mga tana ba ko madam karang asa ganitong recorded mo sa YouTube nga, makikita niya ni.
Ano ba para?
Asa ganito ng baligya sa mga baligya chlorine, pang mga unsa to?
O na madam so, mga dalan straight lang ka, chlorine.
Oh, chlorine ba? Chlorine ng mga itong pangilo gani.
Wala kay boss, kada ako nga dalan boss, straight na lang ka.
Okay, sige. Wala kay shout out?
Wala kay siya.
Sigurado?
Sigurado, boss.
Okay, sige. Sige, sige. Sige, dirin ba kita, dirin?
Ano boss, straight ka lang, kanang palikod na, boss.
Oh, boy mo.
Kanang palikod ya.
Okay, sige, salamat. Ito mga kalakad. Ito mga kalakad. Bye pila mga kalakad oh. O, in-interview tayo. O niya, makita niyo ni, nga plus mo agi pa sa inyong wall sa Facebook. Okay, sige, sige. Salamat. Salamat, salamat. Paki-subscribe na lang, pakapin. So, ito ka, ano, ito ang mga paninda dito. Hello, madam. Anong tagkilang kilo na karon sa inyong karne? Naka-record na ka sa akong YouTube channel. Okay lang, ma-podcast content, dili na nako i-cut. Ha?
Okay, sige. Dili na ko ikat. Makita ninyo, tanawon niyo sa YouTube channel na Walking Brother. Nahurot ang akong sticker na gihatag, usa na lang kay gikan ko dito sa may tulay sa may lanang para patawid sa kwan ba, padulong sa Samal. So, nahurot video. Daghang pangayo. Salamat. Ito pa. Ito pa, ang daming karne dito, mga kalakad. Pero ang ano natin dito, ito ang may mga ano, mga daing dito. So ayun, paliko. Sana yung chlorine. Ito siguro. Tanong-tanong tayo dito. 6, okay.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.